Ayan, bibigyan lang natin ng reaction muli ito. Itong sinabi na naman ni Chavit Singson na naniniwala daw siyang bangag si BBM, drug addict si BBM dahil meron daw mga kabarkada si BBM nakakilala ni Chavit. Pagbabasehan mo na drug addict ang isang tao base sa mga kakilala nito, kabarkada nito. Teka, noong 2011, boom, may balita na itong si dating congressman, na noon ay congressman Ronald Singson, ay nahulihan ng droga sa Hong Kong. Ngayon, si Chavit naniniwala ang basehan niya para maging adik ang isang tao ay base sa kakilala. Eh, si Chavit, tatay ni Ronald, na nahulihan ng droga, ibig sabihin si Chavit, nagmamay-ari din ng droga, gumagamit din ng droga. Pwede. Eh no, sablay na sablay na naman dito si Chavit, eh no. Kung ano-ano na lang ginagawa, kung ano na lang sinasabi. Sabi, nagkakalat ng kaban nagtumatandang to. So meaning, adik ka rin dahil yung anak mo nag-addict. Nag-addict pala. So ibig sabihin, may mga possession ka rin ng mga droga kasi yung anak mo nahulihan sa possession niya mga droga. Wow. Pwede. Pwede. <laughs> Di ba? Kaya ayun. O nga pala, maraming maraming salamat dun sa mga tumatangkilik at saka ayun, mga ganito nagbibigay ng mga mensahe na pagsuporta. Maraming salamat po sa inyo dahil po sa inyo ay mas titibay pa natin, pinaigting pa natin yung pagsasabi natin ng totoo at paglaban ng kasinungalingan. Maraming salamat, babush, and have a nice day. Kita-kita tayo sa mga live stream natin.